So hi, what is up guys? This is Air Izel again and again and again. Pasensya na ako natagalan mga kadungis. Ito na pala yung part two natin ng Forest Camp guys. So yun, tinatakan na nga pala kami at mamaya papasok na kami. At wala pa rin talagang pagbabago dito sa Forest Camp. Napakaganda pa rin guys. So ayun no, nakakailang guys na kaya ako. So ayun, may mga arts nga rin pala sila dito. At saka para sa mga mahilig mag-inom at kumain, meron nga rin pala silang bar and restaurant dito. Andito pala si Dad, kaya pala wala sa bahay. At meron po pala dito naggagandahan at naglalakihan tilapia dito na may kulay guys. Pwedeng pwede nyo ang bingwitin kapag wala kayong dalang ulam. At syempre, outfit check! Okay, pasado. Approve tayo dyan guys, hindi kita. So ayun guys, habang naghahanap po kami ng mauupuan dito. Ang ganda nga po pala dito guys kasi sobrang chillin lang at may mga banda po pala dito guys. At syempre hindi mawawala ang pag-grand entrance natin dyan guys. Kunyari hindi natin alam, huwag kayong titingin sa camera. So yun guys, maghanap nga lang po pala kami ng magandang spot dito. At ayun na nga guys, nakahanap na tayo ng magandang ambience dito guys na walang tao masyado at kami lang dalawa na nandito. Parang private no? At syempre hindi mawawala ang aming pangmalakasang handshake no guys. O paano guys, iwan ko muna kayo, manood muna kayo dyan at mainggit. Nya. <laughs> Yun guys no, may nakita nga pala kami sa online, hahanapin muna namin yung kalaha, yung umaapoy na kawali guys. At syempre kung ano yung uso at trending, hindi namin pwedeng hindi subukan yan. Syempre itatry din namin yan. At maraming salamat nga po pala sa staff dyan na nagbabantay dyan. Napaka-solid at napakabait. Salamat kuya, napaka-supportive mo po. <laughs> Ang batang madungis.
<laughs> Tinan mo. Ang dungis. Ah, tawa-tawa ka pa.
Di talaga siya naniniwala sa akin dyan guys oh.
Dungis-dungis mo.
Bahala ka dyan. Mag-video lang tayo na mag-video hanggang sa ma-realize niya na madungis talaga siya. Tignan nyo guys.
Ba't ako madungis? Hindi naman ako madungis.
Ay, hindi. <laughs> Ano yan? Tingnan mo! Tingnan mo! Tingnan mo! Oh, ayan oh. Tingnan mo! Oh. Oh. <laughs> Tawa siya sa sarili niya, guys. So, ayun mga kadungis, no? It's cooking show! Tutorial nga pala to kung paano magluto ng girlfriend na napakataas ng pride at napaka-moody. So ayun guys, first step, iset nyo yung apoy sa pinakamalakas. Second step, kumuha kayo ng sandok at ipalo nyo sa ulo niya. <laughs> Ito na yung chance nyo na makabawi-bawi sa kanya, kaya sulitin nyo na guys. Third step, hintayin lang natin kumulo guys at uh, banli-banlian nyo lang siya para mawala yung toyo sa katawan niya. <laughs> Siyempre, lakasan nyo pa yung apoy. So syempre guys, habang hinihintay natin siyang maluto, halu-haluin nyo lang para hindi masunog guys. Tas hintayin nyo lang, tas yun, paahunin nyo na siya. Hindi niya alam habang nagre-relax siya dyan, niluluto ko na siya sa vlog. Akala niya mahal na mahal ko siya. Pero mahal na mahal ko talaga yan. So syempre, hindi pwedeng hindi yan babawi sa akin guys.
Lulutuin ko na siya, guys. Ayan. <laughs>
So paano guys, magmo-moment-moment muna kami dito ng aking pinakamamahal na babae. Ito nga pala yung time na napakasarap mag-usap at pag-usapan yung mga plano-plano nyo sa buhay guys. Hindi yung puro saya lang. Syempre dapat nagsiset kayo ng goal. Pag-usapan yung mga problema at dapat syempre open kayo sa isa't isa para mas maging solid pa yung relationship nyo.
Nilanto, naglanto na dyan. The phone ba ya ka daw?
At syempre hindi matatapos tong vlog na to hanggat di ako nagpapasikat. So ayun guys, babalik pala muna kami sa pwesto namin dito at magpapahinga muna. At mamaya-maya langoy na naman na parang mga itik. So ayun, usap-usap muna ulit, tapos konting landian. Tapos plano ulit sa buhay syempre. Kung ano talaga yung plano. At ayun nga, nasobra na naman kami sa lambingan. Umiyak na naman tong isa at nag-inarte na parang baby. Okay, suyo na naman malala. <laughs> At eto nga pala yung bar nila guys at kainan. Napakaganda dito at napakaganda ng ambience dito guys. Sobrang tahimik at nakaka-relax. So ayun guys, pauwi na pala kami at salamat nga pala Forest Camp sa napakagandang view at napakagandang ambience dyan. At nakaka-relax na lugar. Salamat din sa solid na memories na ibinigay nyo dyan sa amin. Hanggang sa muli guys, please like, share, and subscribe. God bless you all guys. Keep safe. So ayun babe, ano pang hinihintay mo? Tabunan mo na. Bugsh!